Patay ang mag-asawa matapos matabunan ng gumuhong struktura ng kanilang kumpanya nang tumama ang 6.8 magnitude na lindol. Kinilala ang mga biktima na sina Danny Ginong, 26 anyos, at Jane Ginong, 18 anyos, kapwa empleyado ng Amadeo Patwoods at residente ng Pau Pau, Barangay Sinawal dito sa lungsod ng General Santos. Una nang nagsumite ng ulat ang Barangay Risk Reduction Management Center sa San Isidro Police Station hinggil sa mga biktima ng lindol. Sa pagresponde sa nasabing lugar, nalaman nilang patay na ang mga nabanggit. Nagluksa rin ang mga kaanak ng mag-asawa sa sinapit ng mga ito. Sa kabilang dako naman, mahigit 300 estudyante ang dinala sa Dr. George Royeca Hospital matapos ang pagkahilo. Mismong si Mayor Lorelie Pacquiao ang nagsuri sa kalagayan ng mga biktima at ibinunyag na may mga nagpanic attack matapos makaranas ng malakas na pagyanig ng lupa mula sa magnitude 6.8 na lindol. Dagdag pa ni Mayor Pacquiao, ilan sa kanila ay nakauwi na habang ang ilan naman ay na-admit at kailangan bigyan ng oxygen dahil nahihirapang huminga. Ang mga nabanggit na estudyante ay nagsasagawa ng kanilang intramurals sa isang gymnasium nang mangyari ang pagyanig. Samantala, nagpapatuloy pa ang ginagawang assessment sa kabuuang danyos ng lindol. Hinikayat din ang publiko na maging mapagmatsyag sa paligid. Ayon sa datos mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, Department of Science and Technology, walang tsunami threat mula sa naturang pagyanig kung saan sa Davao Occidental ang naging epicentro nito. Dito sa GenSan, maraming mga estruktura na pansamantalang sinuspende muna ang kanilang operasyon at maghintay sa magiging assessment ng concerned agencies.
Sa lahat po ng mga kapatid natin, lalong-lalo na po dito sa General Santos, lagi po nating maging panatag po tayo sa Panginoon. Isiguro po natin ang ating mga pamilya at huwag po tayong mawala ng pag-asa. Alam ko na malalampasan natin ang lahat.
Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo GenSan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi de Leon para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!